Nakaramdam ka na ba ng pagkalimot ng Diyos na para bang ang kanyang mga pangako ay malalayong anino at ang iyong mga pangarap ay alikabok na dinadala ng hangin ng panahon? Nauunawaan ko sapagkat ngayon isang mahinahong tinig ang gumagabay sa akin upang magsalita sa iyong puso tungkol sa perpektong panahon ng kataas-taasan. Isipin ang isang makalangit na sinfonya na pinamumunuan mismo ng may lalang kung saan ang bawat nota, bawat katahimikan, bawat masiglang crescendo ay nangyayari sa eksaktong oras, sa tamang sandali. Ikaw ay isa sa mga mahahalagang notang ito, isang natatanging tunog sa orkestra ng kosmos, at ang Diyos, ang walang hanggang maestro, ay nakakaalam ng kumpletong melodiya ng iyong pag-iral, ang iyong mga katahimikan at ang iyong mga taas, ang iyong mga sandali ng liwanag at ang iyong mga agwat ng anino. Nakikita niya ang higit pa sa iyong kaya mong abutin. Alam niya ang iyong hindi alam. Ginagabayan niya ang iyong hindi nauunawaan. Ngayon, isang bagong liwanag ang magbababad sa iyong pangunawa sa banal na panahon na nagbabago ng pagkabalisa sa malalim na kapayapaan, pinapalitan ang kawalang pasensya ng isang matatag na pagtitiwala at binabago ang iyong mga katanungan sa mga awit ng pagsamba. Ang Diyos ay bumubulong ng isang espesyal na mensahe para sa iyo. Anak ko, aking anak na babae, hindi kita nakalimutan. Ang bawat segundo ng paghihintay ay may walang hanggang layunin. Ang iyong pagtitiis ay nagiging karunungan. Ang iyong paghihintay ay paghahanda ang iyong pananampalataya sa mga pambihirang himala. Ito ay hindi isang basta-basta sandali. Ito ang eksaktong sandali na pinili ng Diyos upang ibalik ang iyong pananampalataya sa kanyang perpektong panahon. Ihanda ang iyong puso sapagkat ang kalayaan na iyong ninanais ay malapit ng mamukadkad. Sa lahat ng bagay ay may kapanahunan, panahon sa bawat gawain sa ilalim ng langit. Ecclesiastes three one. Siya ay gumawa ng lahat ng bagay na maganda sa takdang panahon. Ibinigay niya sa puso ng tao ang pagkaunawa sa kawalang hanggan. Subalit, hindi niya maunawaan ang gawa ng Diyos mula sa pasimula hanggang sa wakas. Ecclesiastes three eleven. Ngunit ang mga naghihintay sa Panginoon ay magbabagong lakas.
Sila'y maglalipad na parang mga agila, sila'y tatakbo at hindi mapapagod, sila'y lalakad at hindi manghihina. Isaiah one thirty-one. Si Solomon, ang pinakamatalino sa mga tao, ay naunawaan ang banal na pagiging panandalian, ang lawak na lampas sa ating limitadong pangunawa. O pinagmasdan niya ang mga ikot ng buhay, kinikilala ang soberanya ng Diyos sa bawat panahon, at ngayon ang katotohanang ito ay tumutunog ng direkta sa iyong paglalakbay. Ipinakikita sa atin ng Biblia, si Abraham ay naghintay ng deputy taon para sa anak ng pangako. Si Jose ay nagdusa ng mga taon sa bilangguan bago maging gobernador. Si David, na pinahiran na hari, ay nagpastol ng mga tupa sa loob ng isang dekada. Ang panahon ng paghihintay ay hindi nawawalang panahon, kundi panahon ng banal na paghahanda, isang walang hanggang pamumuhunan sa pagtatayo ng iyong maluwalhating kinabukasan. Ang Diyos ay hindi huli sa iyong buhay. Siya ay gumagana sa perpektong uh, panahon. Inihahanda ka upang tanggapin ang mga bagay na hindi pa kaya ng iyong mga bisig, ang mga bagay na hindi pa handa ang iyong puso na tiisin, ang mga bagay na kailangan pang pahinugin ng iyong kaluluwa upang lubos na maangkin at yakapin. Kilala ko ang paghihirap ng mga madaling araw na puno ng mga katanungan, ang sakit ng pagkikita ng iba na nakakamit ang iyong matagal nang ninanais habang ang iyong mga panalangin ay tila nawawala sa kawalan ng katahimikan. Alam ko kung paano ipaliwanag sa iba ang iyong sitwasyon na nakikipaglaban sa mahinang tinig na nagsasabi marahil ay hindi ka mahalaga sa Diyos. Ngunit hayaan mong ihayag ang isang bagay na nagbabago. Ang Diyos ay hindi gumagana sa mga orasan ng tao, kundi sa walang hanggang layunin. Ang bawat araw ng paghihintay ay isang araw ng paghahanda. Bawat hindi ay isang proteksyon. Bawat maghintay ay isang payo ng karunungan. Ang pagtitiwala sa panahon ng Diyos ay umuunlad sa mga yugto. Kilalanin na ang banal na plano ay higit sa iyo. Isuko ang iyong kalooban sa kanyang kalooban. Linangin ang isang aktibong pagtitiis, isang inaasahan na puno ng pananampalataya at sa wakas maramdaman ng maaga ang pasasalamat para sa gagawin ng Diyos sa perpektong panahon. Isipin si Moises na tinawag sa edad na otsenta upang palayain ang Israel. Walumpung taon ng paghahanda para sa apatnapung taon ng ministeryo. Ang Diyos ba ay huli na?
Hindi. Kailangan ni Moises ang karanasang iyon sa disyerto upang gabayan ang mga tao sa disyerto. Ang bawat taon na tila nawawala ay isang pamumuhunan ng Diyos. Nakilala ko ang isang babae na nanalangin ng pimpin na taon para sa pagpapanumbalik ng pamilya. Nang sa wakas ay mangyari ito, sinabi niya, "Ngayon ay naiintindihan ko kung bakit natagalan. Kailangan kong maging matanda, ang aking asawa ay kailangang masira, ang aking mga anak dumaan sa ilang mga karanasan. Kung sumagot ang Diyos ng mas maaga, wala sana sa mga iyon ang magiging tama." Iyan ang nagpapalayang katotohanan. Ang panahon ng Diyos ay hindi tungkol sa kung kailan mo gusto, kundi kung kailan mo kailangan at kung kailan ito magiging perpekto para sa lahat ng kasangkot sa iyong kwento. May isang agwat sa pagitan ng kaguluhan ng kawalang pasensya at ng katahimikan ng pagtitiwala. Ang kawalang pasensya ay nagdudulot ng pagkabalisa, pangangati, mga nagmamadaling desisyon at mga nasirang relasyon. Ang pagtitiwala ay nagdudulot ng kapayapaan na higit sa lahat na pangunawa, isang katahimikan na hindi umaasa sa mga kalagayan. Sa pagtitiwala sa panahon ng Diyos, isang bagay na supernatural ang nangyayari. Ang iyong mga kalamnan ay nagre-relax, ang iyong paghinga ay lumalalim, ang pagtulog ay nagiging nakaka-relax muli, ang iyong isipan ay kumalma, ang puso ay nakakahanap ng kapayapaan. Ito ay parang isang di nakikitang kamay na hinahaplos ang iyong kaluluwa at bumubulong. Okay lang, aasikasuhin ko ang lahat. Isaulo ang mga katotohanang ito. Ang Diyos ay nakakaalam ng wakas mula sa pasimula. Isaias forty-six ten. Ang lahat ng mga bagay ay nagtutulungan sa ikabubuti ng mga umiibig sa Diyos. Roma chapter twenty-eight. Sapagkat ang aking mga pag-iisip ay hindi ang inyong mga pag-iisip, ni ang inyong mga lakad ay ang aking mga lakad. Isaias fifty-five eight. Pumikit at isipin ang iyong sarili sa isang mataas na bundok na pinagmamasdan ang lahat ng tanawin ng iyong buhay. Nakikita mo ang lambak na iyong nadaanan na, ang kapatagan kung saan ka naroroon ngayon at ang mga bundok na iyong mapapanalunan pa.
Ang Diyos ay mayroong walang hanggang pananaw na iyon. Alam niya kung saan mo kailangang makarating at pinaplano ang bawat hakbang. Nakilala ko ang isang lalaki na nawalan ng trabaho at nanatiling walang trabaho sa loob ng dalawang taon. Nanalangin siya, nag-interview, ngunit wala ni isa ang gumana. Sa ikalawang taon, nakatanggap siya ng isang alok na tatlong beses na mas mahusay sa isang kumpanya na hindi pa umiiral nung siya ay mawalan ng trabaho. Ang Diyos ay naghahanda ng isang bagay na mas malaki. Hindi ka inabandona, nakalimutan o nawala. Mahal ka ng isang Diyos na nakakakita lampas sa panahon, na naghahanda ng mga pambihirang bagay para sa mga nagtitiwala sa Kanya. Sinimulan na ng Diyos ang paggawa sa iyong sitwasyon kahit na hindi mo ito napansin. Obserbahan ang mga palatandaan, ang mga pintuang nakasara na nagprotekta sa iyo, ang mga taong dumating sa tamang oras, ang mga hindi inaasahang pagkakataon, ang kapayapaan sa gitna ng kawalan ng katiyakan. Ang Diyos ang maestro ng isang sinfonya ng mga pangyayari na gumagalaw sa mga tao, kalagayan at pagkakataon, tulad ng isang maestro na nangunguna sa isang orkestra ng kosmos. Ang bawat instrumento ay tumutugtog sa tamang oras. Ang bawat paggalaw ay may layunin. Ang bawat pagtigil ay may kahulugan. Pakinggan ang mga patotoong ito. Isang babae ang nanalangin ng temu taon para sa mga anak. Nang mabuntis, natuklasan niya ang isang kondisyon na kailangang gamutin muna. Kung nabuntis siya ng mas maaga, mawawala ang sanggol. Isang lalaki ang naghintay ng wipka taon para sa isang promosyon. Nang dumating ito, ang dating kumpanya ay nagsara na iniligtas siya mula sa isang pinansyal na trahedya. Isang dalaga ang naghintay para sa tamang lalaki. Ang lahat ng nakaraang relasyon ay natapos. Sa edad na trenta, nakilala niya ang kanyang asawa na naghihiwalay ng eksakto noong siya ay mag twenty-nine. Ngayon ay ang iyong turno na. Sabihin ng malakas, Diyos, nakikita ko ang iyong kamay sa aking buhay. Salamat sa mga hindi na nagprotekta sa akin, sa mga pagkaantala na naghahanda sa akin, sa iyong pag-ibig na hindi kailanman nabigo. Hinuhulaan ko ang iyong buhay batay sa mga pangako ng Diyos. Ang tila pagkaantala ay banal na pagkakahanay. Ang tila pagtanggi ay banal na proteksyon. Ang tila pagkaantala ay perpektong paghahanda. Ang iyong mga pangarap ay hindi namatay, pinagaganda ang mga ito, ang iyong mga panalangin ay hindi nakalimutan, sinasagot ang mga ito sa perpektong panahon.
Magpakumbaba at isuko ang iyong sarili. Tumigil sa pakikipaglaban sa panahon ng Diyos at magsimulang sumayaw sa kanyang ritmo mula sa pagtatanong sa kanyang karunungan at magsimulang ipagdiwang ang kanyang katapatan. Payagan mo akong magtanong ng tatlong katanungan na magbabago sa iyong pananaw. Una, kung kaya mong makita ang iyong kumpletong buhay mula sa kapanganakan hanggang sa kawalang hanggan, mas magtitiwala ka ba sa mga desisyon ng Diyos tungkol sa tiyempo ng mga pangyayari? Pangalawa, gaano kadalas ang isang bagay na tila masama ay naging isang pagpapalang nakabalatkayo? Pangatlo, kung pinahintulutan ka ng Diyos na makarating dito, bakit ka mag-aalinlangan sa kanyang kapangyarihan upang tapusin ang gawain na sinimulan niya sa iyo? Tulad ng isang ilog na paikot-ikot, ngunit palaging nakakahanap ng dagat, ang iyong buhay ay maaaring mukhang puno ng mga kurba, ngunit dumadaloy ng diretso sa destinasyon na inihanda ng Diyos. Ang bawat kurba, bawat likuan, bawat paglihis ay ang pinakamatalinong landas. Hayaan ang mga katotohanang ito na tumagos sa iyong espiritu. Nadama ko ang banal na espiritu na nagdedeklara sa iyong buhay. Ang susunod na numenta araw ay magiging mga pagkumpirma ng Diyos tungkol sa perpektong panahon ng Diyos. Makikita mo ang mga nakatagong koneksyon, mauunawaan mo ang mga lihim na layunin. Makakaranas ka ng isang supernatural na kapayapaan sa mga banal na panahon. Ang kapaligiran sa iyong paligid ay nagbabago. Ang pagkabalisa ay nagiging inaasahan. Ang mga katanungan ay nagiging pagsamba. Ang kawalang pasensya ay nagiging matatag na pagtitiwala. Ihanda ang iyong puso. Maghanap ng isang tahimik na lugar o maglagay ng isang malambot na musika. Magsama-sama tayong pumasok sa harapan ng Ama. Ama sa langit, Diyos na walang hanggan, Panginoon ng lahat ng panahon at mga panahon, matapat na kaibigan na hindi kailanman sumusuko, nilalapitan ka namin ng mga pusong nagpapasalamat at mga espiritu na sumusuko. Sinasamba ka namin sapagkat ikaw ang Diyos na nakakaalam ng wakas mula sa simula. Pinupuri namin ang iyong pangalan sapagkat ang iyong mga lakad ay mas mataas kaysa sa aming mga lakad. Pinasasalamatan namin ang iyong karunungan sapagkat ang iyong mga pag-iisip ay perpekto at ang iyong mga plano ay walang kapintasan.
Salamat sapagkat kahit na hindi namin nauunawaan, Ikaw ay nananatiling mabuti. Salamat sapagkat kahit na nagtatanong kami, Ikaw ay nananatiling tapat. Salamat sapagkat kahit na nag-aalinlangan kami, ang iyong pag-ibig sa amin ay hindi kailanman nabigo. Salamat sa mga hindi na nagprotekta sa amin, sa mga pagkaantala na naghahanda sa amin, sa mga paglihis na nagdala sa amin sa tamang landas. Inaamin namin, Ama, na madalas naming pinagdududahan ang iyong tiyempo. Patawarin mo ang aming kawalang pasensya, ang aming pagkabalisa, ang aming mga katanungan. Linisin mo ang aming puso mula sa lahat ng kawalan ng paniniwala at punuin mo kami ng pananampalatayang umaasa ng may kagalakan. Ipinaghahayag namin na Ikaw ay makapangyarihan sa aming buhay. Ipinaghahayag namin na ang iyong mga plano ay para sa ikabubuti at hindi para sa kasamaan. Ipinaghahayag namin na sa iyong panahon lahat ng bagay ay nagtutulungan para sa aming ikabubuti. Binabali namin ang lahat ng pagkabalisa tungkol sa hinaharap. Tinatanggihan namin ang lahat ng takot sa mga plano ng Diyos. Ama, nakikiusap kami para sa mga taong pagod ng maghintay, panibagong lakas sa mga nanghihina. Ibalik ang pag-asa ng mga nawalan ng loob. Muling buhayin ang pananampalataya ng mga lumamig. Hawakan ang puso ng mga nagtatanong kung mahalaga ka sa kanila. Nananalangin kami laban sa lahat ng espiritu ng kawalang pasensya na nagpapahirap sa iyong mga anak. Itinatali namin ang lahat ng pagkabalisa na nananakaw ang kapayapaan. Tinatanggihan namin ang lahat ng presyo ng mundo na sumasalungat sa iyong salita. Ipinaghahayag namin ang pagkabali sa lahat ng salita ng panlulumo na sinabi laban sa amin. Ngayon ay magpahinga para sa personal na panalangin at pakikipag-ugnayan sa Ama. Mula sa kalaliman ng aming puso ay sumisigaw kami, Ama. Turuan mo kaming maghintay sa iyo tulad ng naghihintay sa pagsikat ng araw, na may ganap na katiyakan na darating ito. Naway ang aming pagtitiwala sa iyong panahon ay maging matatag na parang bato, malalim na parang karagatan, mataas na parang langit. Ama, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga pangarap, ang aming mga plano, ang aming mga takdang panahon. Naway matupad ang mga ito hindi sa aming panahon, kundi sa iyong perpektong panahon. Naway matupad ang mga ito hindi sa aming paraan, kundi sa iyong perpektong paraan. Naway mahayag ang mga ito hindi para sa aming kaluwalhatian, kundi para sa iyong walang hanggang kaluwalhatian.
Ngayon kailangan kong gumawa ka ng isang bagay. Ilagay ang iyong kamay sa iyong puso at sabihin ng malakas, "Nagtitiwala ako sa perpektong panahon ng Diyos para sa aking buhay." Kung ang panalanging ito ay humipo sa iyong puso, kung naramdaman mo ang presensya ng Diyos na nagmiministeryo sa iyong pagkabalisa tungkol sa banal na tiyempo, ibahagi ang mensaheng ito. Ang bawat pagbabahagi ay isang binhi ng pananampalataya na itinanim sa buhay ng isang taong nangangailangan ng parehong kalayaan na natanggap mo ngayon. Pumunta sa mga komento at isulat ang himala na gagawin ng Diyos sa iyong buhay sa mga susunod na buwan. Isulat ito na para bang nangyari na, sapagkat eh, sa espiritual na dimensyon, ang mga plano ng Diyos para sa iyo ay katotohanan na. Ang iyong deklarasyon ng pananampalataya ay nagpapagana sa kapangyarihan ng Diyos. Ito ay hindi isang karaniwang sandali, kundi isang banal na sandali na nangangailangan ng tugon ng pananampalataya. Tinawag ka ng Diyos na lumabas sa pagkabalisa ng iyong tiyempo at pumasok sa kapayapaan ng kanyang tiyempo. Magkakasama tayo ay isang komunidad ng mga tagapagpanalangin na nauunawaan na ang Diyos ang may kontrol sa lahat ng panahon. Tayo ay mga mandirigma na nakikipaglaban sa kawalang pasensya sa pamamagitan ng pagsamba at pagtitiwala. Mula ngayon, bawat umaga ideklara, "Alam ng Diyos ang ginagawa niya at nagtitiwala ako sa kanyang panahon para sa aking buhay." Ang deklarasyong ito ay magpapanatili sa iyong puso na nakahanay sa walang hanggang mga layunin. Marahil ay nakikinig ka sa panalanging ito at nakakaramdam ng isang malalim na kawalan sa puso. Marahil ay napagtanto mo na ang iyong pagkabalisa tungkol sa oras ay hindi lamang tungkol sa mga kalagayan, kundi tungkol sa kahulugan ng buhay mismo. Kung ganoon, mayroong isang kawalan sa puso ng tao na mapupuno lamang ni Hesukristo. Si Jesus ay hindi lamang isang relihiyon o pilosopiya. Siya ang sagot sa pagkabalisa ng iyong kaluluwa. Siya ang nagbibigay ng walang hanggang layunin sa iyong pag-iral. Siya ang nagbabago ng pagkabalisa sa kapayapaan, takot sa pananampalataya, kalungkutan sa pakikipag-isa sa Diyos. Nakilala ko ang isang lalaki na nabubuhay na pinahihirapan ng pakiramdam na ang buhay ay walang kahulugan. Nakikipaglaban siya sa depresyon, bisyo, mga nawasak na relasyon. Nang isuko niya ang kanyang buhay kay Jesus, natuklasan niya na ang lahat ng taon ng pagdurusa ay naghanda sa kanyang puso upang pahalagahan ang biyaya na natanggap niya.
Ngayon ay tinutulungan niya ang iba na mahanap ang parehong landas. Kung gusto mong maranasan ang tunay na kapayapaan, manalangin kasama ko ngayon. Jesus, kinikilala ko na sinubukan kong kontrolin ang aking buhay at ang aking mga panahon. Inaamin ko na nagkasala ako sa iyo at kailangan ko ang iyong kapatawaran. Naniniwala ako na ikaw ay namatay sa krus para sa aking mga kasalanan at nabuhay muli upang bigyan ako ng buhay na walang hanggan. Pumasok ka sa aking puso ngayon. Baguhin mo ang aking pagkabalisa sa kapayapaan. Baguhin mo ang aking buhay sa walang hanggang layunin. Sagutin mo ngayon sa iyong puso kung gusto mong tanggapin si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas. Kung ginawa mo ang panalanging ito mula sa puso, isang pambihirang bagay ang nangyari. Ikaw ay isinilang na muli. Ikaw ay naging anak ng Diyos. Mayroon kang buhay na walang hanggan. Ang iyong mga kasalanan ay napatawad na. Ang iyong pangalan ay isinulat na sa aklat ng buhay. Mula ngayon, hindi ka na alipin ng pagkabalisa tungkol sa panahon, sapagkat ang iyong buhay ay nasa mga kamay ng walang hanggang Diyos na may pinakamagagandang plano para sa iyo. Maghanap ng isang simbahan na nagtuturo ng Biblia. Simulan ang pagbabasa ng salita ng Diyos araw-araw. Manalangin araw-araw. Sabihin sa isang tao ang tungkol sa desisyon na iyong ginawa ngayon. Gumagawa ako ng isang pakikipag-ugnayan sa panalangin sa iyo. Mananalangin ako na palakasin ng Diyos ang iyong pananampalataya sa kanyang perpektong panahon. At hinihiling ko na manalangin ka para sa akin at para sa ministeryong ito upang patuloy naming maibigay ang pag-asa sa mga pusong nababalisa at nasisiraan ng loob. Ibahagi sa mga komento kung aling bahagi ng iyong buhay ang kailangan mo pang magtiwala sa panahon ng Diyos. Relasyon, trabaho, ministeryo, pamilya, kalusugan o mga pangarap. Ang aming komunidad ay mananalangin ng partikular para sa iyo. Pagpalain ka nawa ng Panginoon at ingatan ka. Naway magpasikat sa iyo ang kanyang mukha at kahabagan ka. Naway itaas niya sa iyo ang kanyang mukha at bigyan ka ng kapayapaan. Naway mapalakas ang iyong pagtitiwala sa perpektong panahon ng Diyos araw-araw. At naway maranasan mo ang kagalakan ng nakakaalam na nasa tamang mga kamay, sa tamang panahon, para sa tamang layunin. Hinuhulaan ko ang iyong buhay sa mga susunod na buwan. Makikita mo ang karunungan ng Diyos sa mga tila pagkaantala.
Mauunawaan mo ang kanyang pag-ibig sa mga tila pagtanggi. Mararanasan mo ang kanyang katapatan sa mga tila pagkalimot. Ang iyong misyon mula ngayon ay maging isang tagapagbalita ng banal na kapayapaan sa gitna ng mga nababalisa sa mundong ito. Sa tuwing may isang taong nasisiraan ng loob sa mga panahon ng Diyos, ibahagi ang iyong natutunan ngayon. Maging isang instrumento ng pag-asa para sa mga pusong nawalan ng pananampalataya sa perpektong tiyempo ng Ama. Umuwi ka ng mapayapa na nalalaman na alam mismo ng Diyos ang ginagawa niya sa iyong buhay at ang kanyang panahon ay palaging perpekto.